Gate. Yun. Uy, pakting. Haha. Uy. Kulapong itim. Oh, good size na. Yung, kulapo nga. Ay, pusang gala. Oh, laki oh. Hinalab. Ulo lang ang tira. Ang ganda ng kulapo. Laki na oh. Uy. Bubuli pala, bubuli. <laughs> Huli nga, lapad pala. Ay, bikat pala.
And it goes a little something like.
Yun at good morning, good morning mga kamakat. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So nandito naman tayo ulit sa laot ngayon at tayo muli lang magsusubok. At tayo ay magtataw-taw ngayon. Shoutout kay paring Ato nandito. Kasama natin si Kuya Deming nasa baba. Tapos so kaya na si paring Rone. At magtataw-taw din yan. Susubok tayo magkulapo ngayon. Kulapo, tuktukin. Yan at naway makarami mga talakitok. Ito naman ang mga natin pa, mga bubuli. So siyempre ating gagamitin pa rin ay itong ating uh, pain na galing pala ito kay paring Eric. Sobrang mo tayo, shout out kay paring Eric. Subukan natin. Yan. Samahan nyo ako ngayon mga kamangka. Panibagong uh, vlog na naman tayo. Okay, makadali tayo dito. Yan, mag-prepare ako ng mga kuha natin, pain ng ano, uh, mga bato. Alright. Alright, so yun, at nagbabasag na tayo nating pain. Tama-tama lang agos, magandang agos. Ah, lumapat na. Lagay natin sa bato. Pitikin natin. Time check natin mga kabangka. Ah, uh, five fifty-seven. So mag-alas sais. Yan, good morning po sa ating mga viewers. Sa mga nag-aabang ating vlog, maraming salamat sa suporta. Subok naman tayo ngayon. Sana makarami tayo. So wala yung unang bato natin, wala. Baka may hahabol pa. Habol. Walang humabol. GoPro, stop recording. Laglag tayo, laglag. Lumapat na. Gate. Yun. Uy, pakting. Haha. Pakting. Pakting ng isda. Ito ay kulapo. Pangalawang bato lang to, pangalawa.
Ay, parang kulapo. Oy! Kulapong itim. Unang pakikita natin. Yan. Kulapong itim. Right. Ayos. Padali agad. Right, pangalabang. Okay, laglag ulit tayo, laglag. Nakasang uh, kulapong itim na tayo. Ayun, lumapat na. Tanggal natin sa bato. Pitikin natin, galaw-galawin. Git. Wala pa. Wala pa ulit paparamdam. Ayaw gumana mga kabaka na aking ano, uh, apps. Matagal natin hindi nagamit yung ating uh, Osman. Ayaw gumana, kaya ko pabukas binuksan to eh. Ayaw pang gumana, siguro sa ano, ulap. Maulap kasi ngayon. Wala pa, wala pa. Yan, abang ulit, abang. GoPro stop recording. Shoutout kay Consel Arnel, yan, nagtataw-taw din yan. Yun, sa ating unahan. Wala raw siyang ano, nagpahila lang ano, pang tulingan, wala raw huli. Kaya magtataw-taw na yan. Consel Arnel Castro. Right. Yun, basting, basting. Tingnan natin kulap pa rin. Maliit lang ito, maliit. Uy, pula po nga. Oh, good size na. Good size na. Ayos. Two down. Right. Wala ba, abang. GoPro stop recording. Bakting tayo, bakting. Ito, malaki-laki ito mga kabakta. Natin. Medyo magaspang-gaspang na ito.
Kulapo to, kulapo sigurado. Tingnan natin. Pag kumunat, kulapo. Yun, kulapo nga. Ay, pusang gala. Oh, laki oh. Hinalab. Ulo lang ang tira. Ang ganda ng kulapo. Laki na oh. Pambihira. Hinalab pa. Kaya pala gumaan. Uy! Sayang. Kwartang malinaw sana ito. Pera na sana. Naging ano pa. Tinira lang ang ulo. Hinalab ng pating. Ang laking kulapo na oh. Sayang, sayang. Uy, kaya pala biglang gumaan. Hinalab. Sayang mga kabangka. Yan, abang ulit, abang. At uh, talaga nga naman, pera na sana yon. Yun mga kabangka, may pagit tayo, medyo malaki-laki. Natin. Kahit nahalaban tayo, sayang. Natin kung kulapo na ito. Tayo sa may kanto na. Kantuhan, medyo malalim. Para maganda-ganda ng size ito. Huwag sanang halabin. Huwag sanang halabin. Tingnan natin kung grouper o ano, tiger. Oh, ang takbo. Uy! Bubuli pala, bubuli. <laughs> Bubuling malaki. Ang ating pahigit. Kala ko kulapo na. Bubuli. Ay. Yan. Pulo, pulo. Kaya pala hindi nakunat. Bubuli pala. Yan, abang ulit, abang. Sana makadali pa tayo. So yan mga kabangka, at uh, medyo nawala na higit. Kaya yan, uh, nagpain na ako ng bartuloy ngayon at baka sakali sa tuloy matagdagan ating huli. Dalawa ha, singgilan nating hatak ngayon.
Dito tayo sa gilid at uh, medyo naglabo yung tubig. At uh, yun, nawala na nga ang higit. Tapos may halab pa, kaya yan. Kaya nagpasya akong mag, ano, maglikaw na ng parang ano, kulapo. Kaya tabang-abang lang mga kabangka sa ating ano. Sana makikita rin tulingan. Pagdagdag sa ating huli. Alright. Yan, nandito tayo sa gilid. Yan o. Wala lang kawan, pagpapaharang lang tayo mga kabangka. Alright, mga kabangka, nahigit tayo. Pigil. Pigil tayo. Okay. Pigil, pigil. Ate kung anong isda ito. Kung gulyasan or tambakol. Buti naharang tayo. Ah, Kuya Rico. Mga harang. Ang tulingan. Natin guys. Kabangka, natin kung ang daming ibon dito. Haba na tinakbo. Ito na, ito na. Uy. Tulingan, lapad pala. Ayos. Lungo ka. Yan, nakatulingan pa tayo. Thank you Lord. Pandar tayo, pandar.
Arya, arya. Yan, bakit na tayo mga kabangka. Isda ito, parang matari ba o tulingan? Ay, pipikat pala, pipikat. Pipikat pala ito. Dali ako. Pipikat pala, kala ko tulingan. Ah. Kaya pala hindi ka sa akin ano. Sa kanahan. Nadali pa ako. Right. Mga iba. Ah. Dito na tayo. Ay na humigit na. Ay na maghigit. Kalma. Nag-ano ka pa? Nag-ulak-ulak ka pa.
Wah, payaw.
As galing ka pa ba down? Nasa, mal nasa malapad kami ay. Sa malapad.
Galing ka ba daw?
Oh, sa bahan tubig, may dalawang kula at tatlong kula pa, o isang bubula.
Ang daming buwan, ang daming water lily.
Ay, water lily. Kaya pala may na-under down.
Dahil water lily.
<laughs> Palay, palay galing pa kayong payaw. Para nagmalapad na rin.
Eh, dito na tayo mga kabangka. So yun, dito na tayo mga kabangka. Ah, init. Oh. Ngayon lang gumana ang aking ano, aking uh, apps. Yan, kaya ating kumakay ng kilo ng ating ano, sambot sa ano lang ito, gasolina, gastos. Bawi na lang tayo sa ano, gasolina. Right. Uh, kilo natin ating huli at kukuhanin ulit ni Marintes. Yung kulapang dalawa, kuhanin niya.
Aha, magkano sila?
Maliit lang.
Tama.
Yung
Mm. Ah, bilog tuloy.
ilog, nakaharang pa ng isa.
Si ano eh, ano eh, nakuha ko kay ano eh, tatlong piraso.
Sina?
Si Makmak.
Ang kispinda, tatlong piraso. Ayan, one point one.
Akala ko ba may pasok ang T S N?
Isang kilo na lang. Ayan ah, tingnan niya.
Ah.
one point one, isang kilo.
Akala ko may pasok ang T S N.
Nando, nando, lumabas pa. Mamaya pa tayong duty nun hapon. Ito, kuha niya.
Oo, magkano yan?
Di, kon din. Two twenty din.
two twenty ang tulingan, two hundred ang tulingan.
Presyo ng tulingan. two hundred pa ang tulingan.
Oo. two hundred ang kuha sa.
Eh di, ari, kuhan.
Yan, two twenty, pwede yan sa kuryente.
two twenty. Ayun. Isa't kalahati.
Aha.
Aba.
Ah, ah.
two twenty, ang tulingan ay two hundred.
Ano maliliit.
Tara eh. May ulam na lang kaya re. Malapit pa kalahati ay. Kalahati.
Kalahati na sakto yan.
Hmm, sakto.
Mm.
Pang gasolina, bago era lang ulam namin.
Uh, magkano are?
Talupak at saka isang kulapo. Kahit three hundred, one fifty.
one fifty.
Ah.
Isa't kalahati yung bubuli.
Bukas at kalahati, tapos ang kilo ng tulingan.
Aha, aha, mamaya na.
Yan.
Malamig pa naman ata.
Pangbawi lang sa kwan, nalayo ng pinanggalingan pa.
Aha.
Layo pa ng aming pinaglakbayan.
Mhm.
<laughs> Ay, tsaka ala, sagang buhay. Ayun, mga kabangka, update lang tayo. Magkano ang aking kinita ba nga pala, mga kabangka? Kahapon?
six eighty.
Ah, six eighty? Yung naka six hundred eighty tayo kahapon, tapos meron pa tayong ulam dito. Diba? Yung uh, kulapo. Tsaka talupak. Teka lang. Ayan. Tapos, merong, hoy! Ito, sinigang na baboy. Yan. Tapos, ano yan? Ice candy. Yan, pang ano naman nila yan, pang negosyo ni Missus Ice candy at saka yellow.
Negosyo sa bunganga, no?
Yun. <laughs> So, ating oras ay six twenty-seven. So, yan mga kabangka, yan ang ating, ating update ngayon. Maraming salamat po sa nakatapos sa ating video.
Yan, at parati kayo mag-ingat. Ah, at siguro hanggang dito ating vlog. Maraming salamat po sa lahat na nakatapos ng ating ano, ah, video ngayon. Thank you, thank you. At abang-abang na lang ulit sa ating susunod na ah, adventure. Paglaot ulit. Alright, bye-bye.
And it goes a little something like.
I'll keep.